Galingan nyo naman. Parang walang ano, lakas eh. Sige na.
Ayun, yun. Yun si Ninang.
Para kayong mga walang... Ba yan?
Yan, lapitan mo. Magmano ka.
Punta ka na. Kaya mo yan.
Malay mo, maging inaanak ka niyan.
Oo.
O, bahala ka na. Sabat na kami. Tara, tara, tara.
Lakasan lang ng loob yan.
Tagal-tagal na mo.
Makikiraan lang po.
Bisita, bisita.
Kayo po si Ninang.
Bakit? Anong kailangan mo?
Tulong ho.
Muna muna kayo. Punta muna kayo dun. Huwag kayo marunong masyadong magmasahe. Doon muna kayo. Ikaw yung bagong salta, di ba? Hmm?
Kailangan ko po ng tulong nyo.
Oy, para sabihin ko sa'yo, hindi lahat ng bagay, pera lang ang katapat. Ha? Hindi ka basta-basta magiging inaanak ko.
Eh, ano bang gagawin ko? Wala na akong mabibigay.
Maayos ka nga dyan. Wala kang mabibigay. Pero may magagawa ka. Ang tanong, kaya mo kayang gawin kapalit ng tulong ko?
Gagawin ko kahit ano. Makalabas lang ako dito agad.
Pumasok ka sa office ni Warden. Kunin mo lahat ng cellphone na kinumpiska niya.
Ho!
Ano? Hindi mo kaya? <laughs> Eh, bahala ka. Eh, para gusto mo. Ay, asan na yung mga nagmamasahe ko rito?
Bilisan niyo! Dito, dito, dito.
Huwag. <laughs> Ayusin mo yan. Ayusin mo.